Bilang isang magsasaka, natutuwa tayo sa tuwing makikita natin na ang ating mga pananim ay maayos ang pagkatubo. Ngunit sa ganitong pagkakataon, imbis na excitement ang ating mararamdaman, ay sadyang nakapanlulumo dahil sa baba ng presyo ng palay ngayon. Kumbaga, hindi na tayo nakakabawi sa gastos. Sobrang mahal ng mga pataba, ng mga pesticides at insecticides. Tapos, pag naibenta na natin yung palay, sobrang baba ng presyo. At kung gawin naman siyang bigas, hindi din natin mai-dispose kaagad dahil marami tayong mga naging kakompetensya na mas mababa ang presyo nila. Kaya paano na kaya kami nito? Makakabawi pa kaya tayo nito? Tuloy pa kaya?